Hello, good morning mga kabukids. So ayan, magtatanghali na. Nag-iisip ako kung ano na naman maiulam. So ayan, naisip ko, ako'y mag torta na lang ng talong. Ayan. Mamitas tayo guys ng eggplant. So ayan, pwede na siyang pitasin guys. Oh, pwede nang pitasin ang aking eggplant. So ayan, mamitas tayo. Ayan, mainit. <laughs> Pitasin na natin yung eggplant. So, ayan guys, ang hirap ng walang nag-aano, hahawak ng camera. So ayan. Solo, solo, solo flight. <laughs> So ayan guys, mamitas na tayo. Ayan. Pitasin na natin, pitasin na. So, ayan. Yun lang, kung ano lang pwede nang pitasin, yun lang ang pipitasin natin. So ayan. Okay na itong tatlo. Tatlo yung ating napitas. Ayan guys, kakalangin ko itong ano. Maganda to, walang ano. Wala siyang gwardiya. Wala pang gwardiya. <laughs> Organic na organic. Tara, samahan niyo ako at kukuha tayo ng ano, egg. Gagamitin natin sa tortang talong. Tortang eggplant. So, ayun, punta tayo dito sa ano. Yung itlog ng turkey ang kukunin natin. Kasi yun ang mababa. So, ayan. Tayo. Ayan. Puno na yung tubig dito. Tayo muna natin. So, ayan guys. Ang taas kasi doon, oh. Ang taas yung pugad ng mga manok, kaya hindi tayo doon kukuha ng egg. Dito tayo sa ano. Dito tayo sa turkey. Itlog ng turkey. So, ayan. Yeah. Ang dami ko nang nakukuha dito guys. Hindi pa siya naglilimlim yan. Ang dami pala mga itlog to. Tama na tong ano. Dalawa kasi malalaking egg naman to. Tara. Goods na yan. Goods na to pang ulam. Hugasan ko na lang kasi ano, meron siyang putik. Siyempre inaapakan niya pag nangingitlog. So, ayan guys, hugasan muna natin itong egg kasi maputik. Inaapakan kasi ng ano eh, pag nangingitlog ng turkey. Hugasan muna. Tapos yung eggplant, aking iihawin. Mas masarap ang iniihaw na ito pagtutorta guys kasi mabango siya kaysa yung pakukuluan mo.
So, ayan guys, naihaw ko na siya. Ngayon atin na mababalatan siya. Ayan. Mainit pa. Mabango talaga pag ano, iniihaw siya. Ang lakas pa ng ulan ngayon guys, umulan. So, ayan guys, tapos na natin nabalatan. Ngayon atin muna siyang bibigakin. Tapos i-prepare natin ganun. Para pag nilagyan na na siya ng, ano, ng egg, at sisipsip sa laman. Ganun lang guys. Ayan. Ayan, simpleng buhay sa bukid. So, ayan. Bihira kami makakain ng karne dito guys. Pag may mga okasyon lang. Pero pag ano, ordinaryong araw lang, wala. Puro gulay, isda. So, ayan, atin na na ano. Tapos may napitas ako kanina, may nakita akong bunga ng aking sigarilyas. So, ayan, sabi ko isahog ko na rin. Ayan, isa lang to guys. Yung iba kasi doon, maliliit pa. Yun, pinitas ko na rin kasi ano yan, baka magmagulang. So, ayan, isahog na rin natin. Ayan, gulay pa rin siya. So, ayan, atin na siyang i-scramble. Ayan. Mahirap siya buksan. Ayan. Malalaki yung egg ng turkey, guys. At mahirap siyang buksan. Kasi doble yung kanyang ano, shell. Bukod sa ano niya guys, mayroon pang pangalawa. Yun yan, oh, yung lining. Yan. Ayun, nalaglag pa. So, ayan, timplahin natin. Simpleng timpla lang to guys, asin lang. Hindi ako maglalagay ng paminta. So, atin lang siyang i-scramble. Tapos, lagyan natin ng pampasarap, kaunting granules. Yun lang. Tapos, ilagay na natin dito sa eggplant. So, ayan. Ito lang ulam namin ng pamangkin ko ngayong araw. So, atin nang iprito. So, ayan guys, lagyan na natin ng mantika. Na natin ng apoy. So, painitin muna natin yung mantika, guys.
Bye!